Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Patuloy po akong magpapasalamat sa mga patuloy na nagsubaybay, nakinig, nag-aral sa salita ng ating Panginoon, at salamat sa mga sharers po natin na naging kasama natin sa pagbabahagi ng salita ng Diyos. Salamat din po mga kapatid sa mga comments ninyo. Now ngayon ang ating teksto na tatalakayin ay nandito po sa Efeso sais, diyes hanggang labing-walo. At ang diyes at onse lang po ang ating babasahin ngayon. Ang sabi, bilang pagwawakas, magpakatibay kayo sa kalakasang galing sa Panginoon at sa kanyang dakilang kapangyarihan. Gamitin ninyo ang lahat ng kagamitan at sandatang pandigma na kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng dyablo. Now, ang ating topic ngayon mga kapatid na tatalakayin, paano natin haharapin ang mga distraction ng ating buhay. Di lingid po sa ating kaalaman na sa bawat taon, marami pong balakid, maraming hadlang, mga circumstances, temptation, pagsubok, persecution, alalahanin ang ating nakakaharap sa ating buhay. Lalo na po sa buhay Kristiyano, marami tayong pagkakataong nahaharap tayo sa sitwasyon ng panghihina, tukso, kawalan ng gana, burnout sa pagbabasa ng salita ng Diyos, sa pagsamba, pananalangin, at marami pa. Hindi po ibig sabihin na ngayong twenty twenty-five ay wala na tayong makakasalubong na mga distraction sa ating buhay. Ang dapat nating gawin, paghandaan at pag-aralan kung paano natin ito labanan at harapin. Now, balik po tayo sa ating topic, paano natin haharapin ang mga distraction ng ating buhay. Mayroon po tayong tatlong katotohanan. Ang una po, dapat mayroon tayong tatag at tibay ng pananampalataya. Sabi po sa Efeso sais, diyes at dose, bilang pagwawakas, magpakatibay kayo sa kalakasang galing sa Panginoon at sa kanyang dakilang kapangyarihan. Verse eleven, gamitin ninyo ang lahat ng kagamitan at sandatang pandigma na kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng dyablo. Verse twelve, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan at sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Now, ang dyablo mga kapatid, hindi natin nakikita.
Hangad niya, nais niya, at mission niya na tayong mga anak ng Diyos ay magiging talunan, bumagsak at nasisira. Sinisira niya yung ating katatagan sa pananampalataya, ang ating pamilya, ang ating time sa Diyos, ang ating dignity, ang ating attitude. Gumagawa siya ng mga iba't ibang taktika para tayo ay madistract. Maaaring ito ay tukso, alitan, hindi pagkakaunawaan, material at ambisyon. Nagagalit ang dyablo, mga kapatid, kung sumampalataya tayo sa Diyos, kung naglilingkod tayo sa Diyos. Kaya gagawin niya ang lahat ng paraan, mahila lang tayo at mailayo sa Diyos. Kaya sabi sa verse ten, bilang pagwawakas, magpakatibay kayo sa kalakasang galing sa Panginoon at kanyang dakilang kapangyarihan. Ang ating tibay, ang ating tatag ay galing pala sa Panginoon. Hindi magtatagumpay ang ating pananampalataya kung galing lang ito sa ating sariling lakas, sa ating pagtitiwala sa sariling talino at abilidad. Kumapit at magtiwala sa Diyos, Siya ang ating lakas at mas lalo tayong magpakatibay sa Kanya. Si Satanas, mga kapatid, ay bumubulong na hindi tayo matibay, subalit huwag tayong maniwala na hindi tayo matatag, hindi tayo tutulungan ng Diyos. Subalit huwag tayong maniwala sapagkat ang Diyos ang ating kalakasan. Sabi po sa Psalms, my flesh and my heart faileth, but God is the strength of my heart and my portion forever. Sa Tagalog, ang aking laman at ang aking puso ay nanglulupaypay, ngunit ang Diyos ay kalakasan ng aking puso at bahagi ko magpakailanman. Sinasabi din sa Filipos four thirteen, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. So paano natin haharapin ang mga distraction ng ating buhay? Ang una po, dapat mayroon tayong tatag at tibay ng pananampalataya sa Diyos. Number two, huwag mag-focus sa mga nakikita nating magpapahina sa atin. Bagkus sa Diyos tayo mag-focus. Sinasabi nga sa Efeso sais dose, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, at sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Na ang ating kaaway ay hindi mga tao, mga kapatid, kundi mga pinuno, mga may kapangyarihan, mga tagapamahala ng kadiliman, mga hukbong espiritual ng kasamaan.
Kumikilo sila, ginagamit nila ang hindi mga anak ng Diyos, ginagamit ang nakakatukso ng mga mata at ng laman at ang pride of life. Kaya ano ang sabi sa Ephesians chapter two verse two? Wherein in time past ye walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience. Sa Tagalog, na inyong nilakaran noong una ayon sa lakad ng sanlibutang ito, ayon sa pangulo ng mga kapangyarihan ng hangin, ng espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Mayroon palang children of disobedience na ang gumagawa, kumikilos sa kanilang buhay ay ang evil forces, prince of the power of the air. Nagpapalakas sila ng kanilang puwersa at taktika para ang mga anak ng Diyos, tayong mga anak ng Diyos, ay hindi makapag-focus sa Diyos, kundi sa tukso ng paningin, ng laman at pride. Para makapag-focus tayo sa Diyos, gawin natin ang sinasabi ng Biblia. Ano ang sabi ng Biblia? Sa Santiago four seven, kaya nga, pasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos. Labanan ninyo ang dyablo at lalayuan kayo nito. Paano lalabanan, mga kapatid? Dito din po sa Efeso four twenty-seven, huwag ninyong bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Yan, isa sa paraan ng paglaban, ang huwag bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Dito din sa unang Pedro five eight, maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo ay parang liyong umaatungal at aali-aligid na naghahanap ng masisila. Kaya marami pong distraction ng ating pananampalataya. Pero huwag tayong mag-focus dito. Huwag mag-focus sa discouragement, kundi sa Diyos. Sa Colosas tres dos, ang sabi, ang mga bagay na panlangit ang isaisip ninyo, hindi ang mga bagay na panlupa. Mayroon pong isang member na nagpaalam sa isang pastor at nagsasabing, "Pastor, gusto ko nang magpaalam. Gusto ko nang umalis sa church dahil konti lang ang tao. Hindi nakikinig, hindi mga tapat, walang kooperasyon, maingay, maraming bisyo, marami akong hindi magandang nakikita sa church, pastor." Ang sabi naman ng pastor, walang problema. Ngunit bago ka kapatid umalis, kumuha ka muna ng baso. Punuin mo at ipatong mo sa plato. At lumakad ka, umikot ka sa church at bumalik ka ditong walang natapong tubig sa plato. At nang magawa ng member, ang sabi ng pastor, wala ngang nasayang o natapong tubig. Walang basa ang plato. Tanong ng pastor, ano bang ginawa mo kapatid? Anong sekreto mo? Ang sabi ng isang member, nag-focus lang ako pastor sa tubig, Sa baso at sa aking dinadaanan, hindi ako nagpa-distract sa aking mga nakikita. Very good, sabi ng pastor. Ganon din ang buhay natin sa Panginoon. Kung mag-focus lang tayo sa Kanya, magagawa natin ng maayos ang ating paglilingkod na hindi nakafocus sa anumang distraction ng buhay. So paano po natin haharapin ang mga distraction ng ating buhay? Number two, huwag mag-focus sa mga nakikita nating magpapahina sa atin. Bagkus sa Diyos tayo mag-focus. Number three, isuot natin ang ating spiritual na panangga upang manatili tayong nakatayo at hindi nabubuwal at natatalo. Ang problema po ng ibang mga Christian, may ibang panangga pa rin ang isinusuot. May foothold pa rin sa katawan, sa bahay at sa paniniwala. Hindi buo ang pagtitiwala sa Diyos dahil nandyan pa rin ang paniniwala ng mga ninuno at matatanda at hindi galing at otoridad mula sa Biblia. Ano po ang sabi sa ikalawang Timoteo four, tres, four? Sapagkat darating ang panahong hindi na sila makikinig sa wastong katuruan. Sa halip, susundin nila ang kanilang hilig. Maghahanap sila ng mga tagapagturo na walang ituturo kundi ang ibig lamang nilang marinig. Hindi na sila makikinig sa katotohanan. Sa halip ay ibabaling ang kanilang pansin sa mga alamat. Ang puwersa po, mga kapatid, ng kaaway ay hindi madadala ng buyag, simbako, sabi sa uh, Masbateño at Cebuano. May mga nagsasabi din sa Tagalog na puwera usog. Tabi-tabi po. Bigyan po tayo, mga kapatid, ng panangga na dapat nating isuot laban sa mga evil forces. Sabi po dito sa Efeso sais, onse at trese, gamitin ninyo ang lahat ng kagamitan at sandatang pandigma na kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng dyablo. Sa verse thirteen, kaya't isuot ninyo ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos. Sa gayon, makalalaban kayo kapag dumating ang masamang araw na sumalakay ang kaaway, upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakatayo. Tandaan natin na ang ating pananampalataya ay maraming distraction. May spiritual battle sa mind, sa decision, sa pagpapagamot, sa paniniwala. Now, ano po ang mga dapat nating isuot para maging matagumpay tayo bilang mga anak ng Diyos at hindi tayo matalo ng mga distraction? Ano po ang sabi sa Efeso sais, katorse patuloy? Kaya't maging handa kayo. Ibigkis, ito ha, ibigkis sa inyong baywang ang sinturon ng katotohanan at isuot sa dibdib ang baluti ng katwiran. Isuot ninyo ang sandalyas ng pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita ng kapayapaan.
Lagi ninyong gawing panangga ang pananampalataya na siyang papatay sa lahat ng nagliliyab na palaso ng dyablo. Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan at gamitin ang tabak ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Ang lahat ng ito'y gawin ninyo na may panalangin at pagsamo. Manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon sa patnubay ng Espiritu. Lagi kayong maging handa at patuloy na ipanalangin ang lahat ng hinirang ng Diyos. Now, ano po mga kapatid ang mga panangga natin na dapat isuot bilang mga anak ng Diyos? Ang una po, may mababasa po tayo diyang sinturon. Hindi po yan literal, kundi ang ibig sabihin, sinturon ng katotohanan. Ibig sabihin, isuot natin ang katotohanan. Diba? Kailangan po yan. And also number two, baluti. Ang ibig pong sabihin nito'y ang katwiran. Marami po tayong mga kaibigang hindi matuwid. Marami po tayong kakilalang hindi matuwid. Dapat hindi po tayo magpatalo. Dapat may baluti po tayo. Breastplate, kumbaga. And also, sandalyas. Anong ibig sabihin niyan? Ang pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita ng kapayapaan. Dapat lagi tayong nangangaral o di kaya nagbabahagi ng salita ng Diyos. And also, panangga. Ang ibig pong sabihin ng panangga ay shield. Di ba? Ang ibig sabihin nito ay ang pananampalataya. Marami pong distraction, ibang paniniwala, pananampalataya na kung saan tinuturuan tayo, tinutuligsa tayo. Pero mga kapatid, dapat isuot natin ang ating pananampalataya para may panangga tayo. Hindi po tayo basta-basta madala. And also, helmet. Ano pong ibig sabihin ng helmet? Yan po ay ang kaligtasan. Yan po ay sinusuot sa ulo. Ibig sabihin mga kapatid, medyo delikado ang ulo. Kaya may helmet. So, sa ating buhay, dapat hindi po tayo magduda sa ating salvation kasi maraming nagpapaduda sa kaligtasan natin. May nagsabing hindi ka maliligtas, may nagsabing wala makatitiyak sa kaligtasan. So, gumugulo na ang isip mo. Pero dapat maisuot natin na dapat strong tayo sa ating paniniwala na ang biyaya ng Diyos ay kaligtasan sa lahat ng sumasampalataya. Mayroon pong assurance of salvation. At pang-anim, yung tabak. Dapat isuot natin to, dalhin natin ito. Ano po ang tabak? Ito po ay ang salita ng Diyos. Lagi tayong nagmi-memorize ng salita ng Diyos. Ginagamit natin ang salita ng Diyos kung may mga problema o mga atake ng kaaway. Si Jesus ay salita din. Kaya maaring dalhin natin, ibigkas natin ang in Jesus' name. Panglaban po yan mga kapatid. Pangpito ay prayer.
Kailangan po ang prayer. Kung saan ito na ang conclusion. Marami po ang nakalimot sa prayer. Mga kapatid, huwag po natin kalimutan ang prayer. Mahalaga po ito sa buhay natin bilang mananampalataya. Kaya pag nandito ito lahat sa atin, mga kapatid, hindi ka manghihina, hindi ka matutukso, hindi tayo bibigay, hindi tayo mawawala, hindi tayo mabubuwal. Bagkos, strong pa rin tayong Kristiyano o mga anak ng Diyos. So paano natin haharapin ang mga distraction ng ating buhay? So review po muna tayo sandali. Number one, dapat mayroon tayong tatag at tibay ng pananampalataya sa Diyos. Pangalawa, huwag mag-focus sa mga nakikita nating magpapahina sa atin. Bagkos sa Diyos tayo mag-focus. Pangatlo, isuot natin ang ating spiritual na panangga upang manatili tayong nakatayo at hindi nabubuwal at natatalo. Now, ang ating application po ngayon, mga kapatid, may mga weaknesses o kahinaan tayo. Subalit hindi ibig sabihin nito ay basta-basta na lang tayo matangay ng kaaway at mabuwal. Naglagay ang Diyos ng kahinaan sa atin upang hindi tayo makalimot na umasa, tumawag at magtiwala sa Kanya. Mamuhay tayo mga kapatid sa katotohanan, sa katwiran, sa pagbabahagi ng salita ng Diyos, sa pananampalataya, sa kaligtasan, sa salita ng Diyos at sa pananalangin. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.